Siya, oh. Ayan, tuyo na siya, oh. Tuyo na. Lagyan na natin siya ng sibuyas sa taas para at least maganda siya. Spring onion. Ayan siya. Kasi maganda pag may spring onion. Ayan siya. Diba? Finish na. Finished product na tayo. Hello guys. Ito po, magluto muna tayo ng soup. Ayan po yung soup ko ngayon. Pamampara yan sa dinner mamaya. Kasi tapos na kami mag-lunch ni Lola. Ano lang to, papaya, at saka white fungus, at saka yung mga buto-buto ng baboy. So habang nagpapalambot ako niyan, gumagawa naman ako ng steam, mag-steam ako ng minced pork. Ayan po siya, oh. Ayan na yan, with mushrooms yan. Ito na po yung ano ko, yung mushrooms at saka dinikdik ko yung mushrooms ng pinong-pino din. Tapos nilagyan ko na yan ng black pepper. Ah, ng white pepper, I mean. Tapos, lagyan ko ng oyster sauce konti. Ayan po siya. Tapos, lagyan siya ng soy sauce konti din. Ayan po siya. Ayan. Tapos, sweet sauce. Konti din na sweet sauce. Ayan, sweet sauce yan. Ayan to, ayan na sweet sauce. Yung isa naman is soy sauce. Tapos, lagyan ng, lagyan natin ng asukal konti lang, sugar. O, like that lang, o, konti lang siya. Ayan po siya. Tapos, yung cornstarch. Cornstarch po. Ayan. Yan po ang magpapadikit mamaya. Ayan po siya. Ayan. Tapos, isang mantika. Lagyan natin ng konting oil. Tapos, haluin na natin yan. Ayan po siya. Uy. Uy. Ganyan. Ayan na po. Tapos, haluin na yan.
Hahaluin na natin yan. Ayan po siya. Halo lang halo. Hanggang na mag, ano yung, ano niya, yung ingredients niya. Paborito to ng alaga kong bunso. Kasi, ano to eh, yung minced pork na may mushrooms. Yan ang gusto niya. Yan lang po siya kasimple magluto yung mga Chinese. Kasi, minced pork, hinugasan ko muna yung minced pork, tapos pinatulo ko, di-drain ko siya ng mabuti para wala siyang tubig. Yan, tapos, binabad ko naman yung dried mushrooms sa tubig hanggang na lumambot siya na pwede na siya ma-mince. Yan siya. Yan lang po siya, kasimple. Ayan, halo-halo mo lang siya hanggang na umano na siya. Prepare ko na to sa dinner namin mamaya. Kasi, kasi pag mamaya ko pa yan gawin, ay magkakaano ako kasi nga may alaga pa akong lola. Eh, alagain niyo masyado. Eh, habang tulog, nag-aano ako dito, nag-aayos ako dito sa kusina. Ayan. Ayan lang po siya. Tapos, i-ano lang natin yan mamaya, steam. Steam lang natin yan mamaya. Pag tapos, ilagay ko to sa ref. Ayan, ready na siya. Mamaya, pag, ano na, yung malapit na sila kakain, saka natin steam para mainit pa to. Bago sila kakain. Kasi six o'clock kailangan nakakain ng mga yan. Dinner kasi nila dito, exactly six o'clock. Kailangan tapos ka na. Kaya alas singko pa lang, nag-start na ako niyan. Kaya nga, ano, ayan na po siya. Diba? Ayan. Ready na yan mamaya. Steam mo lang lang yan mamaya. Ito naman yung soup ko. Ayan. Napakulo ko pa yan na masyado. Ayan masyado. Pag tapos na mamaya, saka ko na lang ano. Ayan naman. Ito naman yung, yung kangkong. Ayan ang kangkong. Ito yung ano niya, oh. Tapos ito, sitaw. Yung sitaw na yan, igisa ko din yan mamaya sa minced pork. Ayan, prepare na yan yung minced pork niya. Yan lang. Tsaka, Diba? Yan lang kasimple. Tapos yung, kasi kailangan to yung kakain sila, limang dish ang makakain nila. Yan na siya, oh. Bye-bye.